Tulong, Kurt!
Ano nangyari? Sir, sir, dali, dali.
Sir!
Ah, sir.
Tandaan!
Lilet, tatagan mo yung loob mo, ha? Hindi pa pabayaan ng mga doktor si Sir Ramir.
Sana talaga, Kurt, kasi hindi ko mapapatawad yung sarili ko pag may nangyari sa kanya eh.
Where the hell is my husband? What happened to him?
Ma'am, nasa loob na po siya. Bigla po kasi siyang nag-collapse kanina sa court building, kaya dinala po namin siya dito. Tsaka tinext ko po kayo agad para malaman niyo yung nangyari.
This is your fault. Kung hindi ka na lang sana pinuntahan ni Ramir kanina, hindi sana siya nagkaroon ng atake sa puso.
Ma'am, huwag niyo naman po ako sisihin. Hindi ko naman po ginusto yung nangyari.
Shut up! Ikaw talaga yung malas sa buhay ko! Sa buhay ng pamilya ko! Kung hindi dahil sa'yo, wala sana dito sa ospital dalawa sa mahal ko sa buhay. Anak ko, pati asawa ko! Sana, noon pa lang, hindi ka na napulot ni Ces. Sana, noon pa lang, nilapa ka na ng aso sa kalsada. Sana, noon pa lang, hindi ka na dumating sa buhay namin. Sana noon pa lang namatay ka na!